Sa araw na ito ay may biglaang request dito sa Barangay Bato. At timing, hindi pumasok ang kabady ng driver ko. Kaya ako muna ang sumama kasi ang hirap pag walang kabady. Lalo pa ngayon ang lakas ng ulan. Kaya magbuhat muna tayo ng galon sa araw na ito. Alam nyo ba, nag-enjoy talaga ako dito kasi pinagpapawisan ako ng husto. Pinagpapawisan ka na at kumikita ka pa. Alam nyo ba na ito yung mga challenges ng mga water refilling station owner tuwing umuulan? Mahirap kasi mag-deliver pag umuulan. Lalo na dito sa amin, panay bundok yung didelivera namin. Kaya hindi biro magde-deliver ng tubig. Kaya shout out sa mga nakaranas ng ganito. Hindi na ako magpatumpik-tumpik pa. Kaya kumandos na tayo sa pagde-deliver. Alam niyo ba na 3 years na tayo sa pag-refilling station? Alam niyo ba na hindi pa nakuha natin yung tinatawag nila na ROI? Baga yung sinasabi nila na return of investment. Kaya lalo ko pang sisipagan para makuha ko ang sinasabi nila na return of investment. Alam niyo ba na hindi talaga biro ang pagwa-water refilling station business? Alam niyo ba, lalagabog talaga dito mga problema. Kaya tibayan natin ang ating loob. Ngayon ay i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga problema na na-encounter ko sa pag-water refilling station sa loob ng 3 taon. Alam niyo ba na experience ko na may siraan ng membrane? Kaya pinalitan natin ng bago ng isang set ang membrane. At na-experience ko na rin yung magpa-overhaul ng aking multicab. Alam niyo naman na bugbog sarado ang ating multicab dahil isa lang yung sasakyan natin ginagamit sa pagde-deliver. At minsan nagpapalit din tayo ng fuel pump. At hindi rin natin maiiwasan na makakuha tayo ng mga butas na galon mula sa ating mga customer. At umabot na ito ng 200 plus pieces na butas na galon. Mapapaiyak ka na lang talaga kung ito ay iyong dibdibin. Kaya ilagay na lang natin sa ating isipan na ito ay part ng pagnenegosyo na balang araw ay malalampasan ko rin ang mga pagsubok na ito. Kaya sa mga bagong bukas na mga negosyo, tibayan po ang ating loob dahil hindi po natin maiiwasan na magkakaroon tayo ng mga problema at pagsubok sa pagnenegosyo. Kaya minsan mapapaisip ka na lang na ikaw ay magsusurrender na. Kaya shout out sa mga business owner. Saludo po ako sa inyo. Kahit umulan man o bumagyo, we will stand our ground. Walang pagsubok na hindi malalampasan basta magsipag ka lang at magdasal palagi. Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon matibay ka, kailangan mo rin humugot ng lakas mula sa Panginoon. Lalo na ngayon, ang dami na pong nagtayo ng mga water filling station. At dito po ay mahihirapan po tayo sa pagmamarket ng ating tubig. Kaya dito po magagamit ang ating diskarte. Sa paraang ito, tayo po ay makapag-survive sa ating pagnenegosyo. At depende na po sa inyo kung ano po ang diskarte na gagamitin nyo. Kung umabot ka sa videong ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking Facebook page dahil isa pong blessings na makita mo ang videong ito. At marami pong salamat sa panonood ng videong ito. At lalo ko pong sisipagan na mag-share tungkol sa mga na-experience ng pagnenegosyo ko. At dito ay tapos na po kaming mag-deliver. At kami na po ay uuwi. At pagdating namin sa water refilling station, yung mga empty gallon na aming nakuha sa market namin ay amin pong re-refillan para kinabukasan ay ready na naman para umabante sa pagmamarket at para na rin sa pag-umpisa ng panibagong araw.